For today's videos, kakanta ko na si Aling Tisay, si Tatay Umuwi ng Lupaypay. At shoutout dyan sa lahat ng mga project base dyan sa Gardenia. At shoutout din dyan sa mga katrabaho ko. At shoutout sa lahat ng mga taga-production
Oh yeah?
at logistic at lahat ng mga supervisor dyan sa taas ng logistic at production din. At ito ay kakantahin ko yung bagong version ko ngayon at bagong vlog, bagong content na naman. May bago kaming kapitbahay, si Tisay na mawalang jutay. Ang mister niya'y nasa Dubai, kaya tigang na si Tisay. Inakit niya si tatay, si tatay na may tululaway. Maganda't sexy si Tisay. Ang tatay ko ay bumigay. Si tatay wala lagi sa bahay, nandun sa kapitbahay, sa bahay ni Madam Tisay. Si tatay umuwi ng lupaypay, nagtaka si nanay, wala na ang brief ni tatay. Pagdating ng umaga, ang nanay ko ay nagduda. Si tatay ay sinundan niya. Tama nga ang kanyang hinala. Si tatay wala naman sa bahay, nandun sa kapitbahay, sa bahay ni Madam Tisay. Si tatay umuwi ng lupaypay, nagtaka si nanay, panty na ang suot ni tatay.
Please subscribe my channel, Cerdon Vlog T V. Please paki-support. Nakita niyang dalawa niyang mata, si tatay ay nakahiga, si Madam Tisay kayakap niya. Walang saplot ang dalawa. Sa galit ng aking nanay, ningila si Madam Tisay, gulat itong si tatay. Sinipa ang yabors ni tatay, sinampal si Aling Tisay, tumakbo silang palabas ng bahay. Hinabol sila ng aking nanay, tawanan ang kapitbahay, hubot-hubad si Tisay. Si tatay, wala na siya sa bahay, dahil sa aking nanay, sa simenteryo na himlay. Thank you, thank you for watching sa lahat ng mga nakasubaybay ng aking YouTube channel, Cerdon Vlog T V.